Alibaba. Inta sa di kita harami, Alibaba inta. Aywa. Ibig sabihin nun, yes, opo. Sakol, sadik. Aywa. Sunod. Malom. Alam. Ya sadik, kita Aywa, ana malum. Ya sunod kalam. Kalam it means salita. Ya sadik, is kalaminta. Lazim. Lazim ibig sabihin yan dapat. Ya sadik, lazim sa Next, syugol. Syugol Ibig sabihin ng trabaho. Yasadik sa dik. Sugul, Next. Alatol. Alatol, ibig sabihin nun, palagi. yala sadik, sa Alatol, gir, gir. Alatol, gir, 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 gir. Next. Mia, Mia. Ibig sabihin ng Mia, Mia, napakaganda, napakaayos. Punta sadik. Mia Mia. Next, Alibaba. Magnanakaw. Inta sa dikita haram Alibaba inta. Haram. Next, ya Allah. Ya Allah ibig sabihin nun, Tara Ya Allah Tasadik Ya Allah Next Insya Allah Insya Allah Ibig sabihin nun Kawahanan mo ng Panginoon Hopefully Or God willing Insya Allah Sadik Piratik mo krap Insya Allah Next Mamno Ibig sabihin yan, Hindi pwede Mamno hindi pwede. Yasa de, kada mamno. Malis, mamno. Next, haram. So, ibig sabihin haram, ipinagbabawal. Haram, ipinagbabawal. Yasa de, hada haram. Mapi haram. Kalas. Next, malis malis ibig sabihin nun pasinsya na po or sorry ya sadik ya malish, sadik malis next isma isma ibig sabihin nun excuse excuse me po ya sadik isma isma Kung may atunan ka, follow ako para sa pa ating mga video.